Huy! What's up? GoFam! Okay, so pasyal-pasyal lang tayo, GoFam, dahil kailangan ng mag-abono sa ating maisan. So usually ang nakakarating sa akin, ng mga tinatanong sa akin is kailan po ba dapat maglagay ng abono? Okay, ilang days? Okay, yung days, GoFam, actually ako personally hindi ko po sinusunod yung days kasi nga magkakaiba naman po yung growth development ng mga mais natin. Meron yung 3 days na hindi pa tumutubo. Meron yung 5 days na pwede, okay na, nakatubo na lahat. Ganun. So parang ang counting ko, GoFam, lagi is dun sa dahon nung mais natin. Okay, so sasampulan ko kayo ngayon, especially pag naririnig nyo sa akin yung mga V stages. Yung V po is yan yung dahon. Okay, pag sinabi kong V4, ibig sabihin apat na po yung dahon. So parang eto ngayon, nag-abono na tayo dito. Papakita ko lang po sa inyo. Kasi nga po, pag sinong araw ng pagkatanim, eh, minsan merong mga delay dahil sa panahon or kung maganda yung panahon, pwedeng sundin yon. Okay, so parang eto ngayon. Ito ay nasa, tingnan po natin ha, ito yung una. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Halos papalabas na po. Actually, 8 na ito para sa akin. V8. So, yung first po na pag-aabono natin is V4, V5. Okay. Tapos, yung pangalawa is V8 to V10. Kung conducive po yung growth po ng mga mais natin, pwede po nating, pag sinabi po pong conducive, ibig sabihin maganda yung panahon, tama po yung spread ng ulan, yung patubig niya, tama po yung araw, pwede po nating sundin yan yung 15 days. Okay, 12 to 15 days. Pero pag yun nga, pag hindi, nadidelay po ang ulan or wala pong masyadong sikat ng araw, nag-e-extend po yan ng 15 to 20 days. Yun. Kaya para sa akin po, mas the best na yung status po nung pananim natin, yun po yung titignan natin. So parang ito ngayon, V8, pwede na po tayong mag-abono, provided, syempre yung general rule natin, na ang lupa natin ay mayroong moisture. Wag na wag mag-aabono kapag tigang po ang lupa. Ito po, parang tigang lang kasi sa hangin kanina, pero may moisture po to sa ilalim. Ayan po, oh. Basa po 'yan.
Ayan, kasi nga po eh, nung kailan ba? 2 days ago, may umulan po dito sa amin. Ayan, oh, basa po yan. May moist po yan. Okay. Tapos, ang pinaka the best po talaga, kung ako po yung masusunod lang, after po maabonohan, dapat po hinihiling up natin. Kasi kung titignan nyo po, lumalabas na yung ano, GoFarm, yung brace roots niya. So hinihiling up dapat to eh. So parang dapat to tinatamaan sakto, di ba? Ano, mag-aabono dito, ayan, parang may abono. Dapat ito dapat pinapaararo, healing up para sakto matatabunan. Yun po dapat yung pinaka the best talaga na practice kung para sa akin lang ah. Kaya lang eh dahil nga sa karamihan po ng mga nagtatanim sa atin, kulang po sa budget or kung wala man pong budget, wala rin pong makuhang mga laborer dahil nga po ay nasa 4 piece na po sila lahat. <laughs> Joke lang. 'Di ba? Yan pong the best. Kung ako po ang tatanungin ah. Pero kung wala, eh syempre yung iba nga sinasabog na lang. Ay ganun talaga, 'di ba? Kung ano yung nakasanayan or kung ano yung pwede na, eh yun na. O, 'di ba? So yun po, sana nakatulong sa inyo. Kasi madami na akong sinasabi, yung iba nagagalit na, masyado daw po akong komplikadong mag-explain eh.